Crispin! Basilio? Crispin! Anak! Basilio, nandito ang nanay! Crispin! Basilio! Mga anak! Nandito ang nanay! Mga anak! Mga anak! May kikwento ang nanay! Nanaginip ako. Nanaginip ako. At sa panaginip ko, kakaiba. Nasa kakaibang mundo. Nasaan na ba kayo, mga anak? Kahit sa panaginip ko, kayo ay aking hinahanap. Ay, nakakita ko ng simbahan. Kakaiba sa simbahan natin kung saan kayo nagsisilbi. Pumasok ako at pareho, parehong simbahan, parehong struktura, parehong rebulto. Ngunit, kakaiba ang pananamit ng mga tao. Kakaiba rin ang lingwaheng lumalabas sa kanilang mga bibig. Hindi ito Espanyol. May nakita din akong mga bata. Halos kasing edad niyo din, Basilio, Crispin. Kasing edad niyo din. Nagsisilbi din sila sa Panginoon. <laughs> Yun naman ang gusto ko. Kaya ako kayo inilapit sa praile. <laughs> May nakita akong praile. Lumapit ako. Tinanong ko. Dahil hindi ko kayo makita. Gusto ko kayo makita. Baka sa panaginip ko, naroon kayo. Oh. Tinanong ko kung nakita niyo po ba si Crispin at si Basilio? Tinignan ko ng palad. Mula ulo hanggang paa. May awa sa kanyang mga mata, pero may tingin na <laughs> pamilyar sa akin. Tila tinatawag akong baliw. Hindi ako baliw. Hindi ako baliw. Hindi ako baliw. Ako lamang ay isang ina. Isang ina na hinahanap ang aking mga anak. Isang ina. Isang ina na naghahanap sa kanyang mga anak.
So, kakaibang mundong yun. Kung nakatira tayo sa kakaibang mundong yun, yun man, sa hinaharap. Nananalangin ako, nananalangin, nananalangin ako. Na walang ina tulad ko ang mamamaglit sa kanyang mga anak. Na ang mundo ay mas mabait sa mga ina na katulad ko. At sa mga anak na katulad niyo. Lumabas ako ng simbahan. Nakakita rin ako ulit ng mga batang kasing edad niyo. Crispin, Basilio, makinig kayo sa kwento ni nanay. Kakaiba ang kanilang mga pananamit. Ngunit, tila katulad ito ng mga sa estudyante. May hawak din silang mga panulat, mga papel. Tila sila ay nag-aaral. Kung ako man ay nakatira sa panahong iyon, nais ko na mabigyan kayo ng magandang buhay. Nag-aaral sana kayo. <laughs> Tapos, nagising ako. Nagising ako. Nagising ako. Hinanap ko kayo. Oh, bakit? Crispin? Basilio! Crispin! Basilio! Nakita, nakita ko po ang anak ko, ang mga anak ko. Ang liliit pa nila. Ang liliit pa ng mga anak ko para maranasan ang kalupitan ng mundo ito. Ah! Crispin! Basilio! Mga anak! Umuwi na kayo! Hinahanap kayo ng nanay. Halika kayo, lumapit kayo. Lumapit kayo, nanay. Hagkan niyo ako. Bakit? Bakit tayo lumapit kay nanay? Crispin, Basilio, ito ang nanay. Nanay! Mga anak, Crispin, Basilio. Huwag kayo aalis. Huwag kayo lalayo. Ang nanay, ang nanay, walang ibang gusto kundi mga anak ko. Mga anak ko. Patay, patay, wala na.